Mahalaga yung ano, alam niyo ba yung ano, mahalaga yung tulong-tulong ng pamilya.
Opo.
Hindi naman kasi kaya ng papa niyo lahat. So, tulungan niyo yung papa niyo, lalo na wala si mama niyo, nagtatrabaho sa ibang lugar, ganun din.
Opo. Oo, Olongapo po.
Tayo hindi kayo nakapag-ano ng C R niyo, nakapagpagawa.
Nag, uh, nagbabalak nga po kami mag ano, may dati, may dati po kami C R dito, sa gilid nito.
Tayo lapit niyo po. Sige. Mm. Apo.
Eh, napuno na po yung C R namin din eh.
Ah.
Kaya, ino, naging ano na lang siya, naging tambakan na lang ng mga ano, yung gamit, gano'n.
Mm. Masakit sa ulo talaga, KaTechRam.
Kaya, eh, binabalak ko nga po talaga.
Mm.
Hmm.
Yan, ang daming kalat, grabe.
Oo nga po eh.
Tapos, hindi niyo linilinis. Gusto niyo pagdating ng papa niyo, stress pa siya sa kalat dyan. Tayo po po kayo. Lagyan ko lang ng mic yung bata. Okay. Okay lang, may mga nanonood sa'yo. Hmm. Pakita mo yung audience. Mag-hello po kayo. Yung audience nanonood. Hmm. Ah, para ma para makita natin yung mga iaano natin sa D S W D.
Opo.
Hmm. Kumusta yung school ngayon, Kuya Arthur?
Okey lang po.
Anong natutunan mo ngayon?
Hmm.
Natutunan mo, yung mga tinuro sa'yo.
Ah, si, kwento mo sa amin, ano yung natutunan ngayong araw?
Kwento mo lang, gano'n.
Po mga nagsusulat lang po. Pa po nagbabasa po.
Hmm.
Ako naglilinis.
Ito yung isa sa mga kapatid?
Hindi po, ayun po. Yung naka-blue po.
Ayun. Ah, buti ikaw hindi ka sumasama doon natin sa panghingi.
Palo, palo po, inaabot sa akin eh. Diba?
Ah, dito ka ate. Pangalan mo ate?
Angel Cedinho po.
Ay, ikaw yung nandito rin kagabi. Ilan taon ka na?
ten years old po.
Mas matanda pala siya. Parang mas matangkad. Mas matangkad siya, no? Ilan ta- anong grade ka na?
Hindi po naka.
Grade four po.
Oh. Ah, nag-try ka na doon, doon sa manghingi doon?
Hindi po.
Ba't di ka sumama sa kapatid mo?
Hindi, interview ka lang anak.
Ayoko po eh.
Hmm.
Huwag natatakot.
Pero gusto mo subukan nun?
Ayoko po.
Ay, hindi mo na sub- hindi mo, hindi mo naisip na subukan.
Hindi po.
Hmm. Nung nalaman mo siya, Anong, ano, napayuhan mo siya? Nasabihan mo ba siya?
Hindi po.
Ah, hindi mo na ano. Nandiyan ang papa niyo eh. Mapapa, baka maano nga siya doon. Pero kumusta yung pag-aaral mo, ate?
Okay lang po.
Hmm, kumusta si Papa?
Okay lang din po.
Okay naman kayo dito? Ginugutom ba kayo ng papa mo?
Hindi po.
Hindi. Hindi, kasi ganito kahapon, nakita ko nga siya. Sa D S W D kami. Ngayon, uh, tayo napakiusapan ko yung D S W D na iatras po yung kaso sa inyo. So, hindi na makakasuhan ng papa mo. Pero gusto nilang mangyari, wag na po niyong, wag niyo na hayaang ba- makabalik po siya doon.
Opo. Opo, papangako ko po sa inyo.
Baka, hmm,
Ito po yung sinasabi ko. Gagabayan ko po sila.
hmm. Kasi ano daw, kailangan yung,
Hindi na po mangyayari yung nangyari po.
hmm.
Marami.
Kasi basta nakita pa daw po yung C C T V doon, nandun po yung anak niyo, matutuloy po yung kaso sa inyo.
Opo, opo. Opo.
Hmm. Ano yung pakiramdam na yung mama niyo wala dito, nagtatrabaho sa ibang lugar?
Umiyak.
Umiyak ka? Ah, ba't ka umiyak? Ano sabi mo kay mama mo?
Namimiss ko po kasi.
Hmm. Hmm. Ano sabi mo kay mama mo?
Sabi ko umuwi na po siya.
Hmm. Hmm. Baka ma- makamama po siya.
Opo.
Hmm. Pinapasakay ko siya sa sasakyan. Ba't tayo mo sumakay sa sasakyan kagabi?
Natatakot po siya, no?
Hindi po.
Kaya ganun.
Hmm. Natatakot ka ba sa mukha ni Kuya August? Uh, ni Ate Michelle. Di ba ang ganda naman ni Ate? Hmm. Ba't ka na, hindi ka naman natatakot?
Hindi po.
Ba't tayo mo sumakay?
Hindi, hindi po na, hindi po natutupi yung payo.
Hindi natutupi yung payong. Kasyang-kasya yun. Hmm. O natakot ka lang sa kanya?
Hindi po.
Nakita mo yung mukha niya, natakot ka?
Hindi po.
Ah, hindi. Hindi naman pala natakot sa'yo. Kasi isip namin natakot ka sa kanya eh. Hmm. Ayan, ano po yung gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Eh, anak, huwag mo nang ulitin. Pangako mo, kahit kailan, huwag ka nang babalik doon. Ha? Pangako mo sa akin. Yun lang po, kuya.
Hmm. Kuya Arturo, pakinggan mo si papa mo. Kasi pagka nakita ko ulit doon, ako yung makukulong. Kasi sinagot ko lang yung ano ng papa mo. Kundi, kagabi pa yan nakulong.
Yan po yung bahay nila kaTechRam. Pwede po tayong tumuloy.
Opo.
Tara, tignan po natin yung ano nila.
Kaya lang, medyo ano lang po, dahil ako lang po ang
Okay lang po. Pwede pong tumuloy. Sige, pasok ka kuya. May second floor po yung bahay nila kaTechRam. Ah.
yan eh, kaya nila po kasi yan eh. Nakiki ano lang po kami.
Mm. Sino po yung natutulog dito?
Kami po.
Kami, kami po. Tapos yung dalawa sa taas. Di,
Kayo ni Papa mo.
Opo.
Tapos sa taas,
Kapatid ko.
yung dalawa po.
si ate,
Tapos yung Aljur po.
Aljur. Ilan taon po yung Aljur?
Ah, four, po po.
Katorse po.
fourteen.
Four, fourteen pa lang po yun.
Hmm, okay.
Ang problema nga po namin dito, wala kami C R.
Hmm.
Yeah, yun po.
Ba't wala kayong C R?
Ayun po.
Nakiki ano lang po kami.
Ah, ito si
Kuya ko po yan.
Kaya Aljur po yan.
Arthur. Ah, Aljur.
Kuya ko po.
Dito ka, Kuya Aljur.
Kami
Ito yung isa sa mga kapatid. Gaya niyan, o oh, Kuya Arthur, ang daming sabit-sabit.
ano po kami, nakiki ano lang po kami, yung nakikisaksak.
Nga po eh. Nakikishare lang po.
Ah.
Tapos araw-araw nagbabayad kami twenty.
Sa kuryente.
Opo. Wala rin po kami ano, yung
Hmm.
yung kontador, ano. Nung pa nga namin binabalak mag ano, eh, di rin kami makaipon, gawa ng ano nga, ayun lang.
Ah.
Eh, eh kahit pa paano nga kako, nakararaos kami kahit konti-konti.
Hmm. Na ano naman ako sa...
Kaya lang po naisipang magtrabaho ng asawa ko, medyo kinakapos nga kami, ganun.
Ah. Sa, sa taas po, ano pong itsura ng taas? Pwede pong makita yung taas niya.
Pwede ba, ano po?
Ikaw yung natutulog dyan at saka si ate.
Opo.
Siya si ate natutulog.
Minsan po, doon po.
Minsan sa taas, minsan dito.
Minsan din.
Opo, palipat-lipat po siya.
Ah. Tignan mo nga, Kuya Gus.
Pati, kaya ako po gumawa niya, matibay po yan, may salo yan, saka merong ano yan.
Hmm.
May pakong dala-dalawa yan.
Di po mas... Di po masisira po.
Ha?
Di po masisira.
Yung ito.
Opo.
Bakit?
Doble-doble din ang pako.
Matibay po yan.
Hmm. Si ate, yung, yung anak.
Di ba kayo nagtatapon ng iya?
Nasaan?
Eh, yung po, yung, yung, yung po ano namin, eh, yung pinaka, yung mga anak po, doon na nagsisi, ano,
Tol, sinuot mo yung ano ko?
Ah, sa taas.
sa gaga, yung, sa galon po.
Sinuot mo yung sapatos ko?
Oh.
Hindi, unti lang.
Eh.
Sinuot mo yung sapatos ko.
Hmm, wala akong sapatos eh.
Ah, nagsusuotan pa ka lang yung sapatos?
Tapos dito may ilalagay. Sa taas nakalagay yan.
Lang.
Hmm.
Lang.
Dili ka muna, huwag ka aalis dyan.
Hoy, mamaya na nga daw.
Dili ka muna.
Hindi, ah, diyan ka muna kuya.
Dili ka, dili ka.
Ituring niyo akong ano niyo, kuya niyo o tito niyo.
Dili, dili ka.
Ah, ganito ang gawin natin.
Dili ka, dili ka.
Ah, Tay Arthur, sa- sorry ah.
Opo.
Hindi ko ugaling magganito pero siguro anuhan natin yung mga anak natin.
Opo, opo.
Bigyan niyo ng kanya-kanya silang toka. Si ate siguro pwedeng siya yung tagaligpit ng mga damit. Tapos pwede siya sa... Ay hindi. Pwede ikaw ate sa mga hugasin ng mga plato. Kailangan gawin niya kasi hindi ba sumasakit ang mata natin dito? Di ba ang sakit sa mata?
Intindihin mo sinasabi.
Oo, kasi pagka ganyan yung...
Tigas ng ulo.
O, pagka ganyan ng araw-araw nating yung ganyang kagulo, eh, parang ang sakit sa mata. Ah,
Narinig mo ba?
kayo tay, buti hindi nyo nabibigyan ng kanya-kanyang toka.
Eh, inaano ko naman po sila, sinasabihan ko. Kaya lang, talagang matigas ang ulo nila. Di, di, ayaw sumunod. Gusto pa yung napapalo, gano'n.
Ah, ah sige, makiyo, makikipo na rin ako ha. Medyo kailangan masinsinang pag-uusap ito kasi
Opo.
Hmm, sugat ko.
Hmm.
tapos isa pang problema dito, wala silang ano, wala silang C R.
Napapalo, ba't mo gano'n?
Lagi niyo silang sinasabihan,
Sinasabihan. Ayaw ako sundin.
bakit? Kuya Arthur, bakit?
O, ayan.
Di po, minsan po.
Magsalita ng totoo.
Mm.
Minsan po, nag-ano din po.
Hindi, wait lang Kuya Arthur. Ba't di niyo pinapakinggan si Papa niyo? Ikaw muna.
Oo, oh, pinapakinggan ko po.
Pinapakinggan mo?
Tuwing Sabado po, tuwing ako lang pong maliliit na magising. Pag ako po huling-huling magising po, nililigpit ko po.
Ah, si ate. Ate, ba't di mo pinapakinggan si Papa?
Hindi po, minsan po pi- pinapakinggan ko po siya tapos sinusunod ko po siya.
Ah, minsan.
Kumisan, hindi. Kumisan, hindi. Ito, ganun din.
Ikaw, kuya. Ba't di pinapakinggan si Papa?
Magsalita ka.
Taka.
Hmm.
Bakit di mo pinakikinggan sa mga sinasabi ko pag inuutosan kita?
Salita ka.
Ayaw niyo susunod.
Mm.
Anong salita ka?
Hindi ganun. Kaya nga, kailangan nakikinig kayo.
Hmm, nakikinig nga ako. Tapos pag ah,
Ay, nag- nag-aaral kayo, tingnan mo nga, tingnan mo ginagawa ng sarili niyo.
Mm. Wait lang, may gusto po yata siyang sabihin. Sige, sabihin mo kuya. Ano yung gusto mo sabihin?
mamalo agad, hindi pa naman na alam yung ano na yun.
Kung sirain yan,
Ah, sige, namamalo kagad si Papa mo.
Wala pa yung paano paano ba pe sige i-ano mo kuya, para alam ni papa mo.
Eh, kaya kayo napapalo dahil ayaw niyo sumunod.
Malilikot.
Hmm. 'Di ba makakabuti naman sa inyo yung Oo, kuya anong pangalan mo kuya?
Para sa kanila din yun.
Aljo.
Albert.
Makakabuti makakabuti naman yung pinag-uutos ni papa, 'di ba?
Ah.
Hmm. Kasi mahirap yung ganyan, tignan niyo yung amoy, hindi ba sumasakit ang ulo niyo sa amoy?
Amoy umupo ka.
Ah, sanay na. Kumbaga sa ano, sanay na yung ano niyo, yung ganyan, naamoy niyo yung ihi. Pero ano yan, nasanay sa nasanay na sa ganyan tay.
Pagka, pagka ano rin po, di, isang araw nga po, maglilinis. Nakagayak na po kami maglilinis dito.
Oo.
Wala pa kayo.
Kasi ganito yan Kuya Aljur, Kuya Arthur, ate, kami tumutulong. Mas gusto naming tinutulungan yung yung mga anak na may pagmamahal sa mga magulang, yung may respeto sa mga magulang, yung sumusunod sa mga magulang, yun yung parang mas gusto naming tulungan. Ngayon, parang hindi namin maibibigay yung best na tulong namin kung mismo kayo, eh wala kaming nakikitang
Sumusunod sa magulang.
Oo, ganon. Parang mismo kayo, ayaw niyo namang tulungan ang sarili niyo, ba't pa kami tutulong?
Opo.
Naintindihan niyo ba yung ibig ko sabihin?
Opo.
Oh.
Opo.
Ba't kami tutulong kung kayo mismo ayaw niyong tulungan yung papa niyo? Simpleng bagay lang. Paano kami tutulong? Gaya niyan, no, inuutos kayo ni papa niyo. Pero naano lang talaga ako kagabi, nalungkot lang ako dito dahil sabi niya kasi wala, wala si mama at papa, naghanap ng pagkain, tama?
Oh.
So ako naman, uh, gusto kong malaman ng buhay niyo talaga.
Opo. Opo.
Sabi ko, basta honest tong bata na to, talagang ibibigay ko din yung best ko. Nagsinungaling naman. Wala, nandyan naman ho kayo. Ibig sabihin, may pagsisinungaling. Ayaw ko kasi yon, yung nagsisinungaling.
Sasabihin.
Pagka kasi yung bata natutong magsinungaling, hindi maganda yon.
Oh.
Ayaw ng ating Diyos yung nagsisinungaling.
Oh.
Hindi nirerespeto yung mga magulang.
Opo.
Ano yung gagawin natin ngayon, Kuya Arthur, Ate, Kuya... Ang pangalan?
Magliligpit po.
Wala din.
Hmm. Alam nyo kasi si Papa, pakinggan mo, Kuya Aljur, si Papa at Mama nyo, pagod na yan. Sa trabaho, kakahanap ng pera para pangkain natin.
Ngayon, yung pwedeng maitulong nyo, yung gumawa dito sa bahay.
Opo.
Para pagdating ng papa nyo, maayos. Hindi pagod na siya tapos ganito pa yung, di ba?
Opo.
Hmm. Naiintindihan nyo yung ano ko. Tignan nyo, ginalaw mo lang yung ihi ng amoy. Mas umano, di ba?
Opo.
Gusto nyo, natutulog kayo, ganyan.
Opo.
Oh. Sige, ganito na lang, Tay Arturo.
Opo.
Okay lang ba, ano, turuan niyo po muna yung mga anak niyo na ano?
Okey po.
Yes po.
Tapos pagka nakita ko, tignan ko kung ano po yung maitutulong ko.
Opo, opo.
Kasi ano lang eh, parang ano lang, nalungkot lang ako kaTechRam. Kasi may ganitong bahay, may mga ganito po tayong bahay na napupuntahan. Mas maliit pa dito, pero malinis.
Mm. Op
Mahalaga yung ano, alam niyo ba yung ano, mahalaga yung tulong-tulong ng pamilya.
Opo.
Hindi naman kasi kaya ng papa niyo lahat. So, tulungan niyo yung papa niyo, lalo na wala si mama niyo, nagtatrabaho sa ibang lugar, ganun din.
Opo. Oo, Olongapo po.
Pangkain niyo din yun.
Opo.
Hmm. Tayo hindi kayo nakapag-ano ng C R niyo, nakapagpagawa.
Nag ah, nagbabalak nga po kaming mag-ano, may dat may dati po kaming C R dito, sa gilid nito.
Tayo, lapit niyo po. Sige. Mm. Opo.
Eh, napuno na po yung C R namin din eh.
Ah.
Kaya yun, naging ano na lang siya, naging tambakan na lang ng mga ano, yung gamit, gano'n.
Mm. Ang sakit sa ulo talaga, kaTechRam.
Kaya ere binabalak ko nga po talaga, eh, hindi nga nagpapadala yung aking anak na dalaga.
Mm. Opo.
Sabi nga, mag-aano rin eh, maglalagay kami C R dito.
San? Diyan.
Opo.
Magbubutas po dyan.
Opo.
Ah.
Tapos 'pag nalagyan namin ng C R, maayos na po namin ng maganda 'to. Mag eh, mag-aasinta ho kami rin gano'n, diyan sa gilid na 'yan, para mag makagawa po ako ng taasan.
Mm. Mm.
Para hindi po gano'n rin kalat-kalat na ano, 'ala naman po kasi kaming lagayan ng damit, kundi yan lang po.
Ah. Mm.
Yan lang po ang lagayan namin damit.
Napakita mo to? Pakita mo nga, Kuya Gus. O, tignan niyo to. Oh, tignan mo yan.
Oh, nung andini po yung mama niya, lagi po niyang nililigpit yan.
Dapat, ano, tutupiin to, ate.
Oh, tapos sinasabi nga sa mga anak niya, oh, tulungan, tulungan niyo eka.
Bukas patutupi po.
Tulungan niyo ako, tapos oh, magsaing ka.
Ah. Mm.
Oh, tapos eh, yung isa sa inyo magwalis.
Ah.
Hmm, paulit-ulit sa kanya, sa kanila sinasabi yun.
Ah.
Ito papa, yung mga tsinelas dito, sapatos.
Eh.
Mm. Yung mga hindi na, uh, yung mga hindi na sinusuot na gagamit, pwede na pong itapon o
Tanggalin.
Oo, ganun nga po.
pamigay. Kung di nyo naman na ginagamit, ipamigay nyo na kung pwede pang magamit.
Opo.
Tapos, Gaya ng mga ganyan, di naman po siguro nagagamit yung iba dyan, nakasabit lang. Ayun po, oh, nandyan lang sa likod.
Opo. Eh, po, mga la labahin po ito, inuti-uti ko nga po siyang ano.
Labahin ho yan.
Opo.
Oh my God, labahin pala yun. Parang nakaano lang.
Eh, may, ayun nga yung mga nalabhan ko sa taas eh. Nakasampay lahat.
Oo.
O, sa Sabado nga po ulit. Babawas po ulit ako rin eh.
No.
Para ma maubos na yung labahin ko, gano'n.
Pa, tama na to.
Basta susunod lang kayo kasi para nang hindi kayo laging napapalo.
Mm. Mas masarap kasing tulungan yung mga tinutulungan yung sarili.
Eh, kaya nga kung tinutulungan nila ako, laging malinis yung bahay.
Oo.
Hindi ganyan ka puro kalat.
Nakaraan po, naglinis po din ba ako dyan?
Naglinis ka?
Opo.
Mm. Sige, kung okay lang, ano, ang gawin nyo, si tatay magluto ka na, tignan ko paano ko kayo mag-ano ng pagkain. Tapos si ate siguro, kung ano yung mga nakasabit-sabit dyan, tanggalin mo na. Tapos itupi mo.
Tanggalin mo na. Bali mo na.
Ganyan dapat ang babae, dapat malinis sa ano.
Yung, yung malinis, yung malilinis, ere,
Dito po ba lalagay po?
Hindi, yung lahat ng madumi sama-sama. Yung malinis sa ano.
tapos eh,
Eh, kuya, ito po, madumi po. Ito po, malinis.
O, sama-sama, sama-samahin mo, ate.
ay marurumi, ito.
Pagka kumilos na ako, hindi na tayo gagalaw eh. Dito lang ako. Oh, ganyan sila kasikip. KaTechRam.
Bilat pala, nanghingi ako ng sako ron sa pinagtrabaho ko. Kanina.
Pa, lalagay ko na ba ito sa sako?
Ang daming sako.
Ano ba?
Mga bag.
Eh, buo pa yan eh.
Mm.
Yung sinira mo na.
Ito, sira na nga.
Eh, kalat yan. Eh, isa ko adyo, yung lahat ng ano rin yun.
Saan?
Yeah.
Yung hindi na, ayun o, ayun o.
Ilan yung sako?
Sako.
Ilan?
Dahan-dahanin mo lang kuha, baka
Ilan, ilan lahat yan?
Mm.
Marami ba yan?
tatlo lang ata.
Okay na, kasya na.
May, may ano na po ako kaTechRam.
Ah, oo. Huwag ka tulad
May dala na po kami ng grocery. Ayan. Tsaka bigas. Pero binilang ko, bin, binilang ko lang sila ulit. Nandun lang sa sasakyan.
Ano po ba?
Na groceries, pangdagdag sa ano.
Ano ba isang ano doon?
Ito. Eh, ito, Jordan ko. Gagamitin ko yan.
Sira, sira na yun.
Hmm, sira, di sira yan. Gamitin ko pa Jordan na yan. Bigay sa akin yan eh.
Yan, ang daming kalat, grabe.
Oo nga po eh.
Tapos, hindi nyo linilinis. Gusto nyo, pagdating ng papa nyo, stress pa siya sa kalat dyan.
Ngayon po, malilinis po kahit araw-araw.
Oh, dapat bilang pagmamahal sa mga magulang natin, yung mga ganyang bagay, eh,
Ito. Di na gagamitin yan.
gagawin na natin.
Ganito ito.
Dapat yata kita ka
Gagamitin yan.
Opo.
Hmm, hmm, daming kalat,
Pero doon kumalas.
Gagamitin pa rin.
grabe.
Ito.
Dito sa ilalim, tol.
Ito, ito, samba ko, gamitin ko yan.
Kuya Arturo, wag mo nang kung di na ginagamit, wag mo nang ilagay dun, isama mo na lahat sa ano.
Di po kasi, di po nilagay ko po rito, ginagamit ko po eh.
Ayan?
Oh, tapos po ng mama ko po.
Ah, okey sige. Hmm.
Ito, di ito ginagamit. Kaya lahat yan, di ginagamit yan. Ito, tiya, si Boreng ka mo. Ang ito ta.
Diyan yan lang siya. Diyan lang yan. Pasok ko, tataas ko yan. I-display ko din yan. Lilinisin ko yan. Magyari yung isa, isa naman.
What?
Wala nang kapaterya.
Ito?
Hmm.
Oo, nawala na yan.
Ito, hindi na ito ka.
Ito nga, ito lang, hindi na gagamitin.
Ah. Kunin mo pa isang ano doon.
May lighter dito.
Hmm.
Bibigay ko po kay Papa.
Ang dami palang ano sa baba.
Nga po eh.
Saan galing lahat 'yan?
Pe, tago mo yan, be.
Yung ano, mga dati po.
Mamaya na, mamaya na pagpag yan. Mamaya na. Dadong.
Ito po yung pala.
Sorry po.
Mga dadong, ito.
Ano lang, pildis-pildis lang, hindi ka pwedeng gumalaw kung ano, nandito po lahat.
Tatapon na rin yan. Ito, oh. Dito ka partner na. Ito, ito, tatapon na.
Eh!
Ay, sabi mamaya pagpagin yan eh.
Hindi po, kung malinis lang po maluwag naman, kaya lang ang dami hong nakakalat, eh.
Ring ka nga.
Hindi po, ipamigay na lang po yung mga hindi ginagamit. Kung hindi naman po maka mapapakinabangan na pwede na pong itapon.
Buti kunin mo ba dyan yung isang...
Pa, ano nga, walis tambo. Pa, susungkitin ko yung ano.
Tignan niyo tignan niyo ang gandang tignan pagka ganyan 'no.
Wow. Pa, walis tambo pa.
Kuya Kuya Arturo, kunin ko lang yung ano, yung mic. So eto po, ako na. Thank you.
Lalabas ko na to. Pwede ba ba lalabas ko na po ito?
Hmm, sige. Wait lang, lagay ko lang 'to para tinik yung dito sa loob.
Padaan.
Ay. Ang hirap pong kumilos sa loob. Sige, labas.
Ito, ano, yung cellphone. Yung ano, soli mo.
Hmm, sige pasok ka na.
Wait lang po, susoli ko lang po yung cellphone.
Mamaya na walis tambo.
Hmm.
Palat muna, eh, pa, oh. Sako mo yung sako yan, oh. Lahat mo muna.
Huwag mo na ilagay ito.
Sako mo yung sako.
Gusto mo, kunin mo lang yung ilagay.
Crispy po.
Sige, ah, ano sako pa, para sa basura siguro.
Kunin mo rito. Eh, butas to ba yan?
Ano, kayamanan ko yun eh.
Papa.
<laughs>
Papa, butas to.
Asan po Papa yung walis?
Tulungan mo na lahat.
Papa, walis na po para makuha ko lahat yung
Uy, karte mo, pwede naman dukutin. Ayoko, nandito na yan.
Kahit na, maliligo ko naman din eh.
Saan po, Nay? Kailan po yun, Nay?
Sabi, ala na rin, sa mo na yan.
Hmm?
Oo. Sa mo na ano ba yan?
Titignan niyo po kung
Bakit, bakit?
Yan. Yan.
Oh, ayan na, lagay mo dyan.
Samba. Samba mo putol, sira na.
Eh, um, um,
Sa, sira na?
sabi ko nga yun.
Sa mo yan, oh.
Tama na. Pati kapat na niya. Ito, ito, sungkitin mo.
Pare, oh.
Tignan natin.
Yan, lagay mo yan, lagay mo yan.
Yung pati tsinelas ko, baka dinamay niya.
Hindi na.
Hindi ka partner.
Eh, kay mama yan.
Sir,
Hindi na, alam mo na yan, ayan mo na.
Yung kapatner ni Papa, sinasabi ko rin ako yan.
wala po akong disiplina.
Ayun o, yung kapatid niya, ayun o. Kunin mo.
Eh, doon mo yan. Eto, tapon na ba ito?
Yan, yung inuulam mo na yan.
Uy, sa akin bro.
Ayan, hindi yan, oh.
Akin na yan.
Hawak po ako ng sinturon eh.
Tanga ka ba?
Kaya pinagpapalo ko po sila yan.
Ang tunga ng tuhod ko yun eh.
Ano ba, kasira na, bag na ito.
Ha?
Ha?
Oo.
Pasensya na po kung papalo ko sila.
O, lagay mo dyan. O, para pinadala, lagay mo dyan, oh.
Kailangan po eh.
Ano yung kalat dinadala na ito eh.
Parang nga, parang nga, umama na dyan.
Ito, nabulabog, nabulabog po kayo ng di oras. Okay lang yan.
Okay, okay lang po, okay lang.
Kailangan din nung gawin talaga yun eh.
Ano po?
May papa, may ano ba? Walis tamba. Ha? Init?
Mm-mm.
Ah,
Down.
Tatanggalin na kaya natin kalat dito.
maganda akong
Huwag na siya. Papa, walis po.
Pagka kumalit po kayo nito,
Pwede na kaya ito kainin?
Uy, bawal yan.
May cheesecake ako dito eh, akin lang.
Ang ilang ba doon, kila ate mo?
Uy, bawal pa kainin yan.
Yung balik.
Papa, nakareserve na ako rito, cheesecake. Papamahan ko lahat.
Uy, nakareserve na.
Pwede na kaya ito kuya kainin?
Dalawang plastic yata.
Ano pa?
Dalawang
Kailangan sa pa.
Ano?
Ano magwalis? Sige. Ay! Ano ka?
Uy! Si Putulo!
Oh, labas mo rin sa ano, labas mo rin, no? Bigay mo kay Ating yan.